Kini ang akong suliran.
Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon niining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Rico, 28 anyos, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron ninyong hisabtan, sugdon din ako sa dihang nakabantay kong sige na nagkapoy ang akong lawas, bisag wa ko'y gibuhat. Ingon ini ang mga panghitabo.
Dili ka mo uban og hike namo karon?
Dili ko ma, kamo lang.
Ay naunsa ka ba in town oy? Ano di man ka mo uban?
Kapoy mga akong lawas ma eh.
Kapoy gyud na kay wa man kay exercise.
Lagi.
Pulan kaayo ka.
Pula na sa di mo kuya eh.
Mao na diha. Na bahala na ay kami na lang kay basig malangay mi kun pugson pa kanamo sa pag-uban. Mayroon kay wa pa ni saka ang adlaw.
Sakto si mama nimo, babe. Basig kuwang ra og exercise ang imong lawas. Maong permi kang kapoy.
Sige lang, babe. Mag-exercise ko pero sa bahay ra.
Milagro kay exercise. Ah, bago ba gani ka nagsugod unya gikapoy na ka.
May mo ba dyan? Unsa ba ka? Ay kung ano kog tanawas akong gibuhat diri.
Masuko may noon.
Pahuwa diha. Ngano man ko eh? Sige nang gikapoy nga akong lawas. Sakto man ta ko sa tuog pirmi.
Babe, wa kay buhaton ron.
O man, ano man?
Kuyuki ko, pi. Wa man ko'y duty ron. Gusto to kong mangukay.
Oh, ha?
Sige na, please.
Ah, sige, sige, sige. Okay ra kayo.
<laughs> Ubay-ubay na gyud ning akong napalit, babe. <laughs> Lahi ra gyud uy. Basta ukay-ukay gani no ang imong 1K daghan na gyud kaayo. <laughs> Hala uy, pila naman sa taka oras din no? <laughs>
Lagi. <laughs>
Babe? Babe, okay ra ka? Kaluspad ba nimo?
Mura man ko nalipong, babe.
Unsa?
Ay, salamat sa imong paghatod ni Rico dinhi sa bahay, day ha.
Uy, sa payan, tita.
Ah, nya Rico, kumusta naman imong gibati dong? Pagsulti sa tinuod kay ipadoktor na lang tika.
Ay, ayaw, ma eh. Okay ra ko. Nanglos pa lang tingali kog nalipong kaganina tungod sa kainit sa adlaw.
Unya okay na gyud ka ha ka.
O lagi, ma. Babe, sige na. Pauli na sa inyo. Tingali gipangita na karon. Gabi na ba ya?
Oh, sige, babe. Pagpakaayo, ha. Tita, ris ako.
Sige, day. Amping day ha.
Oh, tita, salamat.
Ay, salamat. Nakahigda na kitahon ko. Kapuya sa mong linakaw kaganina, Diana eh. Ah. Eh, kakusog ba sa kong heartbeat? Nagpalpitit man ko. Ay, mura man miabot sa kong tutunlan ang pitik sa kong kasing-kasing sa kakusog.
Paniguro pa check up ay, uy, kay bisig unsa na. Naroon ba kayo nabasahan ato nga kanang mga na-experience nyo ba? Usahay, indication na nga duna kay sakit sa kasing-kasing.
Unsa bay?
Dili man ta ko hilig mangape, ug wa sa ko'y bisyo. Pero pila na gid kahigayon nga magpalpitate ko bisag naghiga ra ko. Unya sige lang kapoy ang akong lawas, bisan kumpleto man unta ko sa oras sa akong katuog. Unya wa sa ko'y gibuhat. Duna sa higayon nga malipong ko. Usahay makahuna-huna ko pa-check up pero makuyawan ko nga mahibaw sa resulta kay basin og kini nga akong gipamati indication kini nga duna ko'y sakit sa kasing-kasing. Ug unya,
Nya, sabay. Pa-check up na ka?
Wa pa bayo eh.
Na, ano wa pa man oy?
Kuyawan ko.
Kuyawan usab bitaw ka eh. Di unta nimo na padugayon ba kay basig delikado na ba? Mas may nang mahibaw-an nimo ang resulta sa kuan sa iyong panahon. Aron kung dunay kinahanglan nga imnon mong tambal, mainom dayon.
Bay.
Sa sakit imong tiil?
O ma.
Oh, di man di gikan. Nganong gisakitan man kasi imong tiil?
Wala man ma. Kalit man eh.
Rico, dili ka high blood.
Unsa ma?
Taas gyud imong dugo, sir.
Mao ba, ma'am?
Sige lang. Resitahan na ka namo og tambal.
Salamat, ma'am. Salamat, babe.
Nagpaluto ra ba ko ni mama ni magutan?
Na, nahibaw baya ka ha? Nga di ko mukaon og utan.
Babe, di pwede. Sugod karon, mas maayo nga mga utanon na imong kanon. Unong naan ng mga pagkaon nimo nga taas og mga kolesterol kay mosamot ka kasakang imong dugo ana.
Diyan ah. Oh,
Nansa man ka?
Nalipong ko.
Kana, mao jud na. Usa gyud na symptoms mga high blood.
Babe.
Mao gini akong nabalakan kay dili man ta ako bisyoso. Pero nganong high blood naman hinuon ko? Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Kung high blood ka, makaapekto ba nis kasing-kasing? Matambalan ra ba ning high blood o naa na gini nimo hangtod sa hangtod? Ikaduhang pangutana. Unsa maging main cause nining high blood? Ang pagkaon sa mga unhealthy nga pagkaon ba? Ikatulo nga pangutana. Unsa may maayo nga imnon para sa high blood? Duna ba mo'y ikasuggest? Duna ba say specific nga prutas nga angay kanon sa mga tao nga dunay high blood? Unsa may health problems nga associated with high blood pressure? Ikaupat ug katapusan. Unsa may side effects sa tambal sa high blood pressure? O kanus-a man gyud ang insakto nga magpatan-aw sa doktor para sa high blood pressure? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini akong suliran, Rico.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw kami sa akoang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas.
Ayaw nagdugaya, ipadana ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page.
Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes. Like, karong adlaw, no, ato ang letter sender kay punto medical man ta today, Doc, taga Cebu City si Rico.
Ah, yes. So, punto medical ta karong adlaw.
Yes.
Sumasa na bati na to sa drama. Si Rico is 28 years old, taga Cebu City. Ang iyang problema is dali siya kapuyon, attorney.
Ah, maluya siya dayon, no?
Maluya siya dayon.
Okay. So mao ni ang pangutana. Kung high blood ka, makaapekto ba ni sa kasing-kasing? Matambalan ra ba kuno ng high blood or naagyod kuno na nimo hangtod sa hangtod? 28 man siya, no? Bata pa siya.
Oh, bata pa. Matambalan ng high blood, no? Daghan tang mga tambal nga pang paubos sa blood pressure, no? As we all know, ang normal blood pressure is 120 over 80 sa mga adults, no? Kung more than 140 over 90, Makinahanglan ni siya og tambal kay mo duol na mo og doktor na ni para matagaan tambal. Nganong makadaot man sa kasing-kasing og high blood ka? Because maapektuhan man ang normal rate and rhythm sa pagbitik sa atong kasing-kasing kay paspas man ang dagan sa imong dugo. Akong balikon sa makausapa, ang kining blood pressure dili nimo basihan kung ikaw anemic ba o dili ba ka anemic. Ang basihan sa anemic kanang hemoglobin count. Ang basihan sa high blood is pila man ang imong blood pressure, no? So mao na ang akong kaistorya. So makaapekto ni siya sa functioning sa imong dugo, no? So or rather imong heart, no?
Yes. Okay, so ikaduha niyang pangutana, Doc, unsa man gyud main cause sa high blood? Ang pagkaon ba sa unhealthy nga pagkaon? Di ba usay genetic man na, Doc?
Usay genetic,
Kanang atong ginikanan.
Kinahanglan ang imong gikaon low in salt, unya high kanang tag-asog kining bitaw mga fruits or vegetables mas maayo. Unya kining low alcohol, avoid smoking. Now you have a good <laughs> night sleep. Kay kung wa kay good night sleep, high blood ka. Unya as much possible you avoid situations nga maka-stress nimo.
Okay.
You do exercise.
Kana.
You lose extra weight. Unya balik ko nako healthy diet, mga citrus o green fruits, no? Or vegetables, no?
Yes. Ang iyang sunod nga pangutana, Doc, unsa may maayo nga imnon para sa high blood? Duna ba kuno kay ika-suggest ug duna bay specific nga prutas nga angay kanon sa mga tao nga dunay high blood pressure? Unsa may health problems nga associated with high blood pressure?
Yes, kining citrus maayo ni siya, no? Mga citrus nga mga prutas, no? Unya mga garlic, pwede na siya, no? Garlic. Unya foods that can lower the blood pressure, ang kanang itlog has no significant effect on the blood pressure na siya, attorney, no? Mga yogurt, pwede na siya, no? Fermented milk. Pwede na siya. Pero avoid kanang salty diet o high fat diet. Pero katong balikon nako, you do exercise. Kinahanglan nga mawagtang ng extra pound sa imong lawas. Unya, have a good night sleep.
Okay. Lifestyle gyud ni, Doc.
Lifestyle.
Kung kanang buot hunahunaan, lifestyle gyud ni, no? Ang high blood pressure magdepende man gud na, I think, Doc, sa imuhang lifestyle nga kung di pud ka healthy living, kibaw man tag unsay mga pagkaon nga kusog maka-shoot up sa tuang blood pressure, ato gyud nang avoidan.
You take a lukewarm bath kung medyo taas ang imong blood pressure niya. Breathing exercise is very important, attorney. You relax, you drink water, mga pila ka 8 to 10 glasses a day. Unya, you take medication nga para pang high blood.
No, naman tay daghang mga pang high blood diha, no, nga mga medication, no? Mga Adalat, mga unsa pa, daghang kay ng mga anti beta blockers, beta block nga blockers nga mga antihypertensive medications, no?
Yes, ug ang iyang katapusan nga pangutana, Dok, unsa may side effect sa high blood pressure nga drugs? Ug every kanus-a man maayo magpatanaw og doktor para sa high blood pressure?
Yeah, naa man na mga BP aparato sa mga health centers. Have your BP checked periodically with a midwife or nurse na assigned diya or doktor ba. Kaya you expect na maglabad ang imong ulo, mag-anxiety ka, nya na kay shortness of breath, magpalpitate ang imong dughan, ang imong pulso medyo kusog. Unya kung masamad ka gamay, kusog ka mag-bleed, no? These are the mga symptoms nga taas ang imong blood pressure. Unya dili po ka magsige na lang po kag inom og antihypertensive medication without proper monitoring sa imong blood pressure kay basin pod og masubrahan ra pod, no? So ingon ana lang kita, no?
Yes. <clears throat>
Nga basta akong balikon, ang normal blood pressure is 120 over 80 sa mga adults, ha?
Bata pa baya ka, so I think kinahanglan jud ka magmatngon. Exercise lang gyud, cardio exercises.
Kuan pa ni si Ray 28.
28. Bata pa kaayo, take care of yourself, ha?
Oo. Oo.
And everyone nga naminaw nato, amping tang tanan. Usa ra ato ang lawas baya.
<laughs>
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naa moy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra,
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa atuang programa, kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak RMN.
Daghang salamat ug maayong adlaw.
Maayong adlaw.